Ilalaban pa ba ang relasyong puro na lamang kasinungalingan at pighati ang hinahatid sa ating dalawa? Ilalaban pa ba ang pag-ibig na wala ng saysay simula noong nakilala mo siya, simula noong sabay na kayong umuwing dalawa? Ilalaban pa ba kung alam ko namang wala akong laban dahil sa aming dalawa'y alam kong mas pipiliin mo siya?
Alam kong meron ng iba.
Maganda siya, matalino, may talento, magaling kumanta, kumpleto, mapera, masipag, masasabing napaka-perpekto niya.
Sa kilos mo'y nadarama. Mukhang ako ay nakalimutan mo na.
Hindi ko alam kung paano lumaban, hindi alam kung paano kita ipaglalaban kung hindi mo din naman ako kakampihan.
Wala nang masasabi, di
Paano pa ako lalaban kung hindi pa nagsisimula ang laban ay ako na ang talunan?
Kapit mo kay lamig na,
Ilalaban pa ba kita? Kahit na alam ko namang panalo na siya, tatanggapin na lang ba ang pagkatalo?
pati yakap mo'y wala nang gana.
Aatras na lang ba ako? Hahayaang maging masaya ang mahal ko sa ibang tao? Magpaparaya na lang ba ang puso?
Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin.
Pipiliin ang kaligayahan mo? Paano naman ako? Paano ang tayo? Tutuparin ko na lang ba ng mag-isa ang ating mga pangako?
Sa isip ko'y yakap ka pa.
Hahayaan na lamang ba? O ilalaban pa?
Sa isip ko'y walang iba, mananatiling.